Anong gusto mong maging regular bonding natin?
Katulad yun, di ba may mga samgyup night, coffee night,
Yes. Coffee, movie,
Coffee, movie night,
oo, pobla night,
malling.
Next showtime.
mga ganon.
Malling.
Sa kabila ng nakakapagod na araw, syempre, ikaw at ako may trabaho. So, ang paborito kong magiging bonding time natin is pumunta sa gilid ng dagat. Pakinggan ang tunog ng mga alon. At there, pag-uusapan natin yung future natin. Kalim, um, pag kasi nasa dagat ka iba eh. Marerelax yung isip.
Saan dagat yan? Saan dagat?
Magdagat.
Pupunta kita sa La Union, kung saan ako pinanganak.
Ah. Pinakamalapit yung dagat-dagatan sa Caloocan lang yun. Papuntang Malabon.
<laughs> Lapit na naman yun.
Oo, sa dating City Hall ng Caloocan, pababa lang yun din.
Ayun po, at pag-uusapan natin ang future, kakalimutan natin yung mga pangit na nakaraan. At syempre, uh, susulitin natin yung oras na kasama natin yung isa't isa.
Oh, yeah.
Oh, napangiti si Daphnie.
Yun ang bonding nila.
Magdagat.
Maraming ganyang magjowa ah. Yung lagi silang nag-hiking,
Mm-mm. Road
Yes, camping.
laging nag-L U, laging
trip.
Yeah.
sumasyargaw, may mga ganun.
May mga ganon.
La, pinag-iipunan nila yan.
Oo.
Okay, next month pupunta tayo ulit.
Look forward sa ganyan.
Ganon.
Oo.
Oo.
Ganda.
Si Christian, ang daming pinagaganyanan eh.
Talaga?
Ipon siya ng ipon, pero hindi niya magastos yung ipon niya.
Saya.
Oo, hindi natutuloy.
<laughs> Dice!
Akin po, um, gusto kong bonding namin, yung uuwi kami sa mga pamilya namin. For example, sa family niya, bisitahin natin yung family mo. Kasi minsan nakakalimutan na natin yung family natin. So, yun kasi yung naging problema last before sa akin. So, yun. Gusto ko bisitahin yung pamilya niya and bisitahin din yung pamilya ko. So, yun yung magandang bonding kasi na both sides masaya.
Ang ganda.
Ganda rin yun.
Oo.
Mm-mm.
Para walang problema.
Napapamahal ka lalo sa bawat pamilya ng isa't isa, di ba?
Tama.
Sweet!
Oh.
Ang ganda, ang galing ng anak ko.
Oo.
Proud
Correct.
Proud ka, proud, proud
mother!
Husay,
Proud naman ito
ka.
mother.
ito sumagot.
Mag actually magaling silang lahat. Maganda rin.
Oo.
Ginandahan din yung mga yung mga tunog ng ano, eh, tubig dun sa dagat ni
Ni Jabin.
Oo.
Jabin eh.
Diba?
Eto si Mandy. Mandy, wag mong galingan.
Si Sir Mandy. Sir Mandy.
<laughs> Baka di mapili anak ko.
<laughs> Meron na, yung anak mo may isang points na.
<laughs> Oo. Mandy.
Um, sa akin po, yung bonding natin, siguro isasama kita kung ano yung ginagawa ko. For example, after ng school, mamamalengke ko at pagluluto kita. Yun lang.
The little thing.
Grabe, ang ganda na nila sagot.
Yeah, ang ganda din.
Oo, pamamalengke pa. Siya pa ma...
Sinong jowa ang may ayaw ng ganong bonding? Yung sabay kayong mamamalengke tapos nagluluto lang siya nandun.
Oo. Correct.
Ang ganda! Pawis yung kilikili ko pa. <laughs> Daphnie, mamigay ka na ng green flag. Sino bibigyan mo?
Si Searchy number two po.
Ito, si...
Ay! Si Dice!
Yung anak mo nanalo! Napili!
Napili yung anak ko! Binata ni anak ko!
Five.
Si Dice ang napili. Congratulations.
Yes, pero Daphnie, eto muna ang mga searchy na hindi mo napili. Searchy number one, magpakilala ka na.
Hi, Daphnie. I am Jabin. Ayan. Good luck sa araw-araw na um, buhay mo. Um, enjoy ka with Dice, okay?
Thank you po.
Salamat, Jabin. At ito naman, isa pang searchy na hindi mo napili.
Thank you, Jabin.
Magpakilala ka na, Mandy.
Hello, Daphnie. Nice meeting you. Um, unang-unang maraming salamat dahil binigyan mo ako ng red flag. And sana mag-enjoy kayo ni, ng date nyo ni Ice kasi mabuti siyang tao. Okay?
Thank you, Sir Mandy. May special na mensahe para sa'yo ang ex mo na si Morris.
Hi, kamusta, Daphnie? Uh, as of now, I feel like I'm not the risk you're not willing to take. Alam kong alam kong mahirap at masakit, pero that's the reality. Uh, the reality na mahirap tanggapin, no? Ah, maraming salamat sa lahat ng pinagsamahan natin. Pasensya na dun sa mga oras na hindi ko naibigay na dapat para sa'yo. At I'm so blessed kasi kahit magkalayo tayo, hindi ka nagloko. At yun lang.
Daphnie, may gusto kang sabihin? Sabi naman nasa taas, wag na. Grabe kayo talaga.
Ah, thank you sa lahat ng pinagsamahan natin. Ah, wish ko sana maging successful ka na tao para sa sarili mo at para sa future future mo.
Unahan mo si Daphnie, kiss mo siya.
Meron ka bang...
Ah bro, ah, alam kong kaya mo i-handle si Daphnie kasi nakikita, nakikita ko naman sa'yo na meron kang word of honor dun sa mga sinabi mo. Not just flowering words, no? Tsaka alam kong kaya mong panindigan yung babaeng minsan ko nang minahal.
Thank you, Morris. Dice, tabihan mo na si Daphnie.